Eto po, lumapag na.
Salamat po sa maluwalhati pong paglapag ng eroplano. May, may kakaibang karisma ang, ang kanyang ngiti.
Aura. Oo.
Suot niya, Corina, ang kanyang pectoral cross o krus sa dibdib. Nilipad ang kanyang skull cap dahil may kalakasan din ang hangin dito.
Tinawid niya ang mga bundok at karagatan para lamang po tayo ay makita at makapiling.
Mga tao dito ay excited na excited na. O hindi na magkamayaw ang ating mga kababayan habang dumadaan po si Pope Francis. Mabagal pa rin po ang takbo ng motorcade ni Pope Francis.
Salubungin po natin si Pope Francis. Salubungin at batiin ng ating masayang ngiti at masigabong palakpak.
Do you love me? Then, thank you very much.
Wala akong masabi. Shock talagang. Tingin ko na talaga si Jesus siya. Napaluha na po kami.
Nung dumating na talaga siya, eh nakita na namin, talagang parang lahat kami nabuhayan ng loob.
Napakaswerte namin, miski yung makaraan na Papa dito po dumadaan sa amin.
Masayang ako natanggap na yung regalo ni Pope. Kasi po, pangarap ko talagang naibigay yung kay Pope Francis yung regalo ko.
Heavy to intense rains ang inaasahan sa mga lugar na sakop nitong three hundred fifty diameter radius at kabilang na dyan ang Leyte.
Y ese día, esos días, decidí hacer el viaje aquí.
And on those very days, I decided to come here.
Un poco tarde, me dirán, es verdad.
A little bit late, I have to say.
Pero estoy.
But I'm here.
Hindi kasi lahat ng tao na may pagkakataon na makikita si Pope.
Bakit po pumapayag ang Diyos na may ganitong nangyayari? Kahit walang kasalanan ang mga bata. At bakit kaunti lang ang mga tao tumutulong sa amin?
Grabe yung aura, two seconds lang, iba yung feeling, para kang nakita ng santo.
Ayun ang Santo Papa, si Pope Francis, at siya ay kumakaway-kaway, nakangiti. Talagang ang swerte natin.
Sa napakaraming tao na nandito ngayon sa Rizal Park.
Parang inaakyat sa langit na parang si Jesus Christ na yung kaharap mo.
Stand together and let's do our part. We are all God's children. We are all the same. He is calling us by name to help the poor.
Naalala ko yung nineteen ninety-five, so wala talaga. So nag-relay ka lang sa T V talaga. Unlike now na kita mo lang sa social media, for now, may chance ka rin na ma-share sa iba, sa mga friends mo.
Ang pagdalaw po ng Santo Papa sa ating bansa'y patunay po lamang na mahalaga at malapit sa kanyang puso ang mga Pilipino.